Ayun, so thank you so much, uh, Nanay Cristy Fermin. So thank you din Rebo sa paghatid. Nagulat ako dun sa ano, <laughs> sa pinadala ni Nanay Cristy. So may chichirya tayo. Um, meron tayong dalawang kaban ng bigas. Grabe, grabe. And ito, ito yung surprise. Hindi ko alam kung ano yung tsura niya, pero sabi ni, ni Rebo, painting daw, painting. Realism. Um, painting. Then yun, may envelope, paperworks ng painting. Oh, para kay Paku. Thank you so much. Uh, grabe. Hindi ko alam kung ano yung ano. Um, ano yung dapat kong ma-react talaga nung nakita ko. Pero thank you, Nanay. Thank you, God. Dahil binigyan mo ako ng uh, pagkakataon na magkaroon ng isang yan, kaibigan sa isang katauhan ni Cristy Fermin. Uh, silipin ko lang na ito ah. Ano, may kontrata ba to ng ano, Batang Quiapo? <laughs> Joke lang. Ayan. So, Certificate of Authenticity. This is, is to certify that the painting shown below is the original and authentic artist creation done by June Morondos. Date authenticated June fourteenth, twenty twenty-four. Oh, bagong ano, authenticate lang kanina. Bingwit ng buhay yung painting. Owner, mga obra ni Nanay Art Gallery. Oh, may pirma pa ni Nanay Cristy Fermin. Sige, tignan natin. Ah, parang ayokong sirain yung ano. Sirain ko na ilalagyan na ya. Ayoko sirain pala. Ah, sige na nga, sige na. Oh, kailangan ko ng gunting dito.
Mali yung bukas mo eh.
Ah,
Sa kabila. Kabila. Ayan. Kabilang side. May balot pa yata yan.
uh, ganda ng pagkakabalot. Okay, malapit na.
Suspense. May tinatalikod. Oh my God. Uy, gagi. Hmm. Ayan. Bingwit ng buhay, guys. Bingwit ng buhay. Galing kay Nanay Cristy Fermin. Ayan. So, re-ready ko lang na kung saan ko siya ilalagay. Baka dun sa bago kong binubuong kwarto. Pero yun nga po, maraming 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 salamat po at uh, yun, respeto at pagmamahal po sa inyo. Bye-bye.